Ayan o, so kasama natin si Ate Lavinia. So kukuha tayo ng prutas today. Ayun, yung hinog. So aakyat tayo. Yes! Kaya mo umakyat dito mamaya? Mamaya ka muna umakyat, ako muna. Kasi ako aakyat. Kasi hinog na yung
Guyabano.
gayubano.
If you are new here on my YouTube channel, don't forget to subscribe. Click the bell button, like, share, and comment down below.
Hello guys, so welcome again once again. This is me, Handsome Queen. Ayan, so ang gagawin natin ngayon, kukuha tayo ng prutas. Ayan, so ayan o. Dito, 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 Ate Binya. Ayan. So kukunin natin yung saging kasi hinog na. Ayan. Hawakan mo to. So, ganyan lang. Hawak mo lang ng ganyan. Dito, dito. Tapos kuha tayo ng
Guyabano.
guyabano. So, ayan yung kinuha natin saging, oh. Ayan. You're hungry na? No, hindi pa pwede yan. Ayan guys, kasama na naman natin si Ate Lavinia. Wait, i-ano natin yung kahoy. No, so kasama natin si Ate Lavinia. So kukuha tayo ng prutas today. Ayun, yung hinog. So aakyat tayo. Yes! Kaya mo umakyat dito mamaya? Diyan ka akyat. Ilagay natin yung basket dito. Tapos abutin mo, ha? Hinog na yung
Guyabano.
gayubano. Ang laki pala ng muscle ko. <laughs> Ang galing ko ba umakyat? Higher! So, ayan, nakuha na natin yung ating gayubana. Ayan, oh, dalawa. So, yan. Oh, di ba? Ang sarap. Halika na. Tara na. So, tingin pa tayo ng gayubana. At adventure. Ayan. Adventure. Ayan. Adventure ba? Adventure, Ate Binya? Ayan. Dito marami kami. Ayun, so ayan. So matapos natin kumuha ng prutas, magpapamerienda naman tayo ng mga nagtatrabaho sa bukid. Ayan. So dito. So again, kasama ko si Ate Lavinia. Oh.
Wet grass.
Wet grass. Ayan. Punta tayo dun, oh, dun. Bala. Jump. <laughs> Tara. Ayan guys, tapos na kami magpamerienda ni Ate Lavinia, oh.